Nagbabalik ulit tayo sa SM guys. Bakit kaya? Meron po akong konting reward para sa sarili ko. Pero syempre, bago tayo dito sa kwentong SM ay pupunta muna tayo sa Malinta Branch. Pumasyal pala tayo dito sa Malinta Branch guys para maglagay ng mga bago nating display. Nagpa-print at laminate pala ako guys ng mga menu natin para sa mga customer natin na nahihirapan at tumingin sa taas. At nagpagawa na rin po pala ako ng sticker na gagamitin natin sa lemonade jar. Dito po ay unti-unti ko na pong dinidikit ang mga pinagawa kong sticker. Nilalagay ko na rin po ang ating logo ng Limonito ni Manoy Celso. Iyayabang ko lang guys ang sarili ko. Ako nga palang nag-i-edit ng lahat ng nakikita nyo dyan sa food cart. Kaya natutuwa talaga ako sa regalo ng Diyos na binigay sa akin. Kasi po hindi lahat kaya itong gawin. Matinding konsentrasyon at imahinasyon ang aking mga ginagawa para lang po makabuo ng isang obrang katulad ng mga yan. Kaya proud na proud ako guys sa sarili ko. Imbis na ibayad ko pa sa ibang graphic artist, ay ako na lang po yung gumagawa. Malaking tipid po yun para sa mga katulad ko pong nag-uumpisa pa lang. Kaya sa may mga talento ng pagdidesign dyan, pag-igihan nyo lang po kasi sa mga darating na panahon, pwede nyo rin po ito pagkakitaan. Yung tipong nag enjoy ka na kaka-edit tapos kumikita ka pa. Talaga namang solid panalo ka nun guys. Balik po tayo sa pwesto. Dito po, tamang punas-punas po muna tayo guys para masigurado po natin na malinis ang ating lemonade jar. Pagtapos nga pala namin guys magdikit ng sticker at magpunas-punas dito sa pwesto, dumiretso na po kami sa SM para ituloy ang lakad namin. Napadaan na rin pala kami guys dito sa bilihan ng salamin. Tamang sukat-sukat lang, baka may magustuhan. Medyo malabo na rin kasi guys yung ginagamit kong salamin ngayon. Kaya naisip ko bumili na lang muna ng pamunas ng salamin. Saka na lamang po ako magpapalit. Pag kailangan na kailangan ko na talaga.
Oh, hindi naman to tumatot.
Ano sabi mo kanina? Gusto mo mag?
Kitsuna.
Pero?
Hindi sarado.
Pero?
Hindi sarado.
Ayaw ni?
Nanay. Sabi ni tatay gusto.
At yan na nga po, nakabili na tayo. Ipapasyal lang muna natin si Batang Manoy Celso.
Yay!
Pagtapos po namin dito sa Quantum ay diretso muna kami sa food court. Habang inaantay namin si Kuya JP ay tamang merienda muna kami. Eto naman si Batang Manoy Celso, sabi niya videoan ko raw siya. Ako naman ito, tamang flex ng pita. Syempre po, pagtapos namin magmerienda, diretso na kami sa main event. Isasama ko po kayo sa isa sa pinakamasayang nangyari sa buhay ko. Dito ko po mararanasan at matutupad ang isa sa mga pangarap ko. Kaya tara na guys, samahan niyo ako. Nandito Pala tayo guys sa third floor ng SM Valenzuela. Pumasok tayo dito sa The Loop para tumingin ng mga cellphone na may magagandang camera. Dito po tamang window shopping muna tayo. Si Matthew tamang laro rin sa iPad. At syempre yung nanay tamang camera woman muna. Pagtapos po ng ilang minutong pag-aantay natin kay Kuya JP ay nakarating na siya. At nakapili na rin po ako ng cellphone na gusto ko talaga. Dito po pinapaliwanag na ng staff ng The Loop ang about sa cellphone. At pagtapos ng mahabang eksplanasyon, makikita at mahahawakan ko na ang bago nating cellphone.
Be-verify lang, di ba?
Para magamit niya. Ito tayo guys, meron tayong bagong phone. Cellphone ng mahirap.
Oo, dito. Eh, oh, sa likod. Oo.
Halatang ano eh. Halatang first time.
Pulbo. <laughs> Wow.
Tapos, bababa.
Okay na, yan.
Yun!
Wow, ang ganda. Palit tayo, ah.
Palit tayo.
Palit tayo.
Bango guys.
<laughs>
Palit tayo, tata.
Ginagawa ko. <laughs> Parang ano.
Wala ganon.
Ginagano, no?
Yan.
Tapos,
Wow. Hindi ko na-experience yan, pe. Yung nagbukas ako. <laughs>
Hindi, ibabalik ko na lang sa dati.
Wow, ganda.
Wow. Hola.
At pagtapos po natin mabuksan, mahawakan at maamoy, pirmahan naman po tayo guys ng ginawa ng checklist ng staff ng The Loop. Bago po matapos ang video na to, ako nga po pala ulit si Manoy Celso na laging magpapasalamat dahil umabot po ulit kayo sa dulo ng video na to. At lagi nyo pong tandaan na isama nyo po lagi ang Diyos sa lahat ng plano nyo sa buhay.
I love you guys. Bye. Because